Good morning, mga lodi. Ngayong umaga, lodz, ay aadto muna tayo ng syudad, lodz, kasi bibili tayo ng submersible pump, lodz. Oh, kasi nasira na yung daanan ko dito, lodz ba, dahil sa gutter ng boarding house na katabi ng bahay ko, lodz ba. Hindi na kasi natiman ng tag-iya yung gutter, lodz, oh. Kaya yung tubig, lodz, dito sa akin bumabanwas ba. Itong Raptor ko lang pala ang dalhin ko, lodz, kasi wala nang takbo-takbo itong Raptor ko, lodz ba. Matagal lang nakatambay ito, lodz ba, oh. Tingnan mo naman, lodz, oh. Yung abog na talaga ang pumalit sa sinaw-sinaw ng Raptor ko, lodz, eh. I-check na natin ito, lodz, baka hindi na maandar, lodz ba, kasi matagal na talaga dumugay na nakatambay ito, lodz. Kawawa naman itong Raptor ko, lodz, eh. Ayan, umuubo-ubo lang man to, lodz, eh. Parang hindi talaga andar, lodz. Lowbat na talaga yung battery, lodz ba, kasi walang andar-andar. Ito na sana yung gamitin ko ngayon, lodz, kaya para makatakbo din ba. Kaya balik na lang tayo, lodz, yung tura-tura na lang yung dalhin natin, lodz, kasi hindi talaga siya muandar, lodz ba, umuubo-ubo lang. Ayan, lodz, papunta tayo syudad dito, lodz. Bibili na tayo ng submersible, lodz, kasi wala talaga, lodz, eh. Yung bahay ko, lodz, kapag umuulan ng malakas, lodz, parang floating cottage na, lodz, eh. Kawawa naman talaga, lodz, eh. Kaya sa tingin ko, lodz, ito na yung solusyon. Kaya pauwi na tayo niyan, lodz, kasi nabili na natin yung ating submersible. Para ma-install na natin, lodz ba. Para ma-try na natin, lodz, kung malakas ba siya sumuyop-suyop na tubig, lodz. Ayan, lodz, i-install na natin yung hose natin dito, lodz. Talian lang natin ng guma yan, lodz, para hindi humiplot-hiplot. Baka pag pressure ng tubig, lodz, mahuplot yan, lodz. Kaya ligunin din natin, lodz, oy. Para hindi na tayo magbalik-balik ng trabaho, lodz, oy. Yan. Hugtin lang natin yan dyan, lodz. Ituyok-tuyok lang natin yan guma dyan, lodz, sa hose niya, lodz, para hindi talaga mahiplot ba. Para matry na natin ito, lodz, kung kondisyon ba talaga ba. Ayun, kita pa yung biri-biri ko dito, lodz, oh. Kawawa naman talaga ako, lodz, eh. Dahil sa palagi nang umuulan, lodz, ito nang naisip kong paraan, lodz, para mabawas-bawasan ng tubig ba. Kasi dito nagpupundo yung tubig sa bahay ko, lodz ba. Ayan, tapos na, lodz. I-try nga natin, lodz, kung malakas ba yung agas-agas ng tubig nito, lodz. Yay, on. Oh, ayun, lodz. Ang lakas nga ng agas-agas ng tubig, lodz. Thanks for watching, lodz.